Guys, welcome to TOPS Cebu. Ano siya? Tops. Saan to? Ano mang place to, Maris? Ha? Anong place tong Tops? Ha? Saan to sa Cebu? Anong ano to? Ah. Nasaan ang ano natin? Ticket? Ha? Ano wala ticket-ticket?
Good evening, sir.
Tatak. Para to sa ano? Para sa pagbabago ng bayan. Tops. Yes, it's Saturday today. Dito kami sa Tops. Daming tao. May live band dito. Marami din kainan. I was here last time, mga way back 10 or 10 years ago na ko. 10 years ba to? So malaki na yung pinagbabago na. Meron pa rin nung ganun na dati, di ba? So ito na yung Tops ngayon. 10 years ago, nag-iba na siya. Masyado na siyang ano, alaklas. Welcome to TOPS Cebu! Yun, ito na yung Tops, guys. Marami nang pinagbago dito. Masyado na siyang nag-improve talaga. So yan, wala pa yung mga yan sa taas. Usually dati nung pumunta ako dito, yung sa ano lang, yung sa first floor ngayon, may second floor, may third floor na. Oh. So this time kasama ko si Maris and my handsome son, Gavin Justin Ladaran.
Hi, vlog.
<laughs> Hi vlog, welcome to my vlog. Tayo sa baba pa para makita natin yung ano, yung kabuuang syudad ng Cebu. Doon tayo sa gilid, paikot tayo para makita natin yung 90 degrees. So dito dati wala pa to pa, hindi pa to semento, di ba? Dito dati ano pa to eh. Mga glass ano pa, grass grass, mga basta malaking pinagbago niya after 10 years. So ito na yon, dito na tayo guys. Ang ganda. Ang dami nagpa-picture sa gilid, pang Instagram. Ayan si ate. So dito na tayo. Ay, wow.
So, yun yung buong city. So may live band po dyan sa gitna. So kung gusto niyo makipag-jamming, meron dyan.
Mia, tara, Mia!
Wow, ganda.